Bakit mo sinabi nasa Amerika na si Lynette? Patrice, that's not true!
Nagpanik lang ako, okay? I mean, who would have thought na nandito rin sa Manila si Isagani?
Di ba bati na kayo ng ate mo? Alam mo, by doing this, mag-aaway na naman ulit kayo. Patrice, hindi ka dapat nagsinungaling.
Ewan ko, I don't know what's wrong anymore, okay? Basta ang alam ko, hindi pwede malaman ni ate ang meeting namin ni Isagani.
Oo, alam ko, bawal. O, bakit?
Eh kasi gusto ko siyang... Gusto ko masoli si Isagani. Ayoko makialam si ate. Saka na lang kapag ka super close na kami ni Isagani.
So, itatago mo kay Lynette, ha? Yung tungkol kay Isagani.
Eh, siya naman yung nauna eh. Kung hindi siya nagsinungaling sa akin dati, hindi ako magsisinungaling sa kanya ngayon. Kaya quits na kami ni ate. Basta ako, ang gusto ko, sa akin lang si Isagani.
Isagani?
Lynette?
Ate?
Pinag-uusapan niyo si Isagani?
Nabanggit lang, ate.
Lynette? I just want to know, kung magkikita ba kayo ulit ni Isagani, magiging friends ba ulit kayo? Like, what if magkita kayo sa Manila? Eve!
Hindi muna siguro. Ang gulo kasi ng families namin eh. Nakita niyo naman yung nangyari nung nalaman nila yung tungkol sa friendship namin, di ba? Andun kayo.
I agree with you, ate. We should forget Isagani, especially you. Kasi diba baka, baka magalit na naman sa'yo si Mommy.
Basta, ang wish ko lang, sana magkaayos na yung mga families natin. Kapag nangyari yon, siguro dun ko na lang iisipin kung pwede pa kaming maging magkaibigan ulit.